Hello, hello sa mga kamarites ko dyan, ka-pawn shop ko dyan, ka-guys ko, ka-chorpang ko, kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga i-share ako gaya ng aking i-share ngayon na Sanla update. Ayan, sa mga nag Aba, nag-aabang ng aking Sanla update, pagpasensyaan nyo na po kasi uh, matagal na wala tayong update.
So, andito na naman ako mga ka-pawn shop niyo dyan, nakagala si Inday. Dito na branch tayo ni Palawan Pawnshop magpapa-appraise kung magkaano na nga ba ang uh, appraisal rate sa kanila ngayon. Kaya keep on watching till the end.
One is forty-nine thousand seven hundred fifty-five.
Oo.
Binawas ko na lang po yung one forty-five. Bali, seven, uh, forty-nine thousand six hundred ten.
Ito, papa-appraise natin ito.
one, three, four, five.
Appraise natin.
Bale, ito, eight five, twenty-three five.
Oh. Thank you. Ayun, so nakagala nga ako. Ayun, so nagpa-appraise tayo sa Palawan Pawnshop sa ibang branch naman kasi yung aking na-share sa inyo last time nung nagsanla ako is ibang branch yon. Ayun, so uh, nagtry ako sa ibang branch. Baka naman may update na. So keep on watching till the end kasi eto na yon, eto na yon. Ayun, so ah, uh, diretso na tayo sa mga ka-pawn shop ko dyan ha, kasi may mga nag-abang na. And uh, yung may mga sanla experience ngayon is pa-comment down below. Pa-update ako sa inyong mga location, okay? So, ang aking i-share ngayon is, which is yung nakita nyo naman na aking pina-appraise is uh, eighteen carats, twenty-two carats, and uh, fourteen carats. Okay, this one is uh, twenty-four carats, pero pag dito sa atin, yung pinag-appraise nila ng twenty-four carats is uh, twenty-two carats yung uh, binibigay na appraisal rate niyan. I don't know why. Lalong-lalo na pag walang stamp, yung mga jewelries nyo na twenty-four carats na nine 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 point nine is hindi nila binibigyan yan ng twenty-four carats price. Kailangan may nine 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 point nine or twenty-four carats na naka-stamp sa jewelries nyo. Ayun, so pag yung, uh, usually kasi yung mga Chinese gold, walang naka-stamp, di po ba?
Ayun, and yung iba is hindi nila nasisilip yung nakastamp dyan na nine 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 point nine is binibigay nila, binibigyan nila ng uh, twenty-two carats. Ganon, ganon sila sa, uh, ganon yung mga pawn shop dito sa atin. Kaya start na natin sa fourteen carats, okay? So alam niyo na, ang ibibigay ko sa inyo is diretso na na yung uh, per gram nung carats, okay? But disclaimer lang, yung aking mga sinishare sa inyo is based on my experience. Hindi ako nababayaran ng mga pawn shop, ganun. Basta, uh, sinishare ko lang ito para dito sa aking uh, channel. Ayun, okay? Ayun. So, magkano na nga ba ang fourteen carats ngayon kay Palawan Pawnshop? Ready na, ready na. Ang lumalabas na per gram is two thousand nine hundred seventy-five. two thousand nine hundred seventy-five, fourteen carats. Ayun, sa mga nagtatanong ng fourteen carats, eto na yon. two thousand nine hundred seventy-five pesos, which is, nag, uh, backread ako or nirewatch ko yung mga old, uh, past uh, vlog ko ng Palawan Pawnshop ng fourteen carats is same pa rin. O M G, same pa rin na yun pa rin yung presyo, two thousand nine hundred seventy-five ang per gram, which means anong buwan na hindi pa rin sila nag-a-update. Di pa rin sila nag-a-update sa Palawan Pawnshop. So, totoo nga na napag-iwanan na sila kasi yung mga ibang pawn shop is nagtaas na sila, di ba? Kaya bumalik tayo sa Palawan Pawnshop. Next, next month ulit, okay? So, ewan ko lang sa inyo, magkano na ang fourteen carats? Comment down below. How about eighteen carats? Magkano naman ang eighteen carats? So, eto yung mga tadtad ng aking mga singsing na aking pinapa-appraise. Ayun. So, magkano naman ang eighteen carats ngayon is three thousand eight hundred seventy-five. O M G! Tinek, <laughs> tinex. <laughs> Nirewatch ko yung last na update ko sa inyo ng Palawan is same pa rin na three thousand eight hundred seventy-five pala! eight hundred seventy-five. So meaning, hindi pa rin sila nag-update. Napag-iwanan na nga kasi po mostly sa mga pawn shop ngayon, sasabihin kong mostly kasi one, two, three ilang pawn shop na is nasa four thousand na sila ang eighteen carats, okay? Sa Palawan is three thousand eight hundred seventy-five. So, yeah. Na-expect ko nga na at least mag four thousand na sila or, yeah, four thousand, at least four thousand or four plus, ganon. Kasi, yun na nga, sabi ko, four plus na nga sa iba. Now, is same pa rin for three thousand eight hundred seventy-five. So, abangan na lang natin yung next na update. Baka naman bongga, baka naman four five, ano? Beke naman. Kasi ang taas na ng mga brand yung ngayon, O M G! Literal na ginto ang presyo ng ginto ngayon. Ang hirap na bumili. Kaya swerte talaga yung maraming investment sa mga alahas many years ago. Sila yung mga tiba-tiba. Okay. Buti na lang si Inday, may nabili tayo na konting investment. Ayun. So, uh, at least, Uh, <laughs> uh, nakakangiti ako ngayon kasi yung investment ko is bumalik na yung uh, pinambili ko and may kita pa, ganun, okay? So, magkano naman ang twenty-two carats kay uh, Palawan Pawnshop? Ayun, medyo parang <laughs> sa tagal ko hindi nag-share, <laughs> gumawa ng sarili kong vlog. Parang nangangapa tayo ulit. Ayan, yung bunganga ko na naman, nawawala-wala. Nandyan na naman yung tatawa-tawa sa akin. Sige, okay lang, tumambling ka dyan. Charot. <laughs> So, twenty-two carats is four thousand seven hundred twenty-two. O M G! four thousand seven hundred twenty-two. Same pa rin last time. Kasi yung last na aking na-share sa inyo ng twenty-two is four thousand seven hundred twenty-three. Aba, bumaba pa ng piso. Kasi ngayon is uh, four thousand seven hundred twenty-two. Isa lang ang ibig sabihin yan. Si Palawan Pawnshop is hindi pa rin sila nag-update. Which means same pa rin yung last na aking binigay sa inyo na update ng Palawan Pawnshop. Kahit sa ibang branch na ako pumunta, same pa rin yung uh, binigay, okay? Unlike sa other pawn shop, may konting uh, difference na. So, abangan, abangan, abangan na lang natin. And sa mga ka-pawn shop ko dyan, ka-guys ko dyan, ka-churpan ko, pag may mga uh, sanla update na kayo, nakapag-sanla na kayo, nakapag... Uh, tubos na kayo, pag-comment down below kung how much, how much, how much dyan sa inyong mga location. Kasi po, depende po talaga yan sa location. Mas mataas sa inyo, mababa sa akin. Mas mataas sa akin, mababa sa inyo. Ganun. At isa pa dyan, depende yan sa mga last natin, sa record natin, and sa mood ni appraiser. Pag nakasimangot yan, nako, mm-hmm, bagsak presyo. <laughs> Pag hindi, pag hindi in the mood, kasi na-experience ko yung ganon. Bibigyan ka ng uh, regular price, pero pag okay-okay ang mood, ayun, pag happy yon, bibigyan ka ng uh, promo. Ayun, may mga tinatawag silang promo, appraisal price, mga ganun. Ayun, so, abangan-abangan na lang po natin yung next na sanla update natin. Beke-beke naman, may mga update na kasi ang taas na po ang mga alas ngayon pag bibili kayo brand new. Di po ba? So, that's it for today's vlog. You know the drill. If you're new to this channel, thanks for watching. Bye-bye and God bless. Sana naman tama ang aking mga pinagsasabi ngayon at hindi pa ulit-ulit at bolol-bolol. Ano? Ayun, para hindi ka tatumbling dyan. <laughs> Bye!